Ganito sila dito ka-safety pag magtrabaho ka sa company. Tatlong layer yan. Una, yung ginagamit ko yung puti. Tapos inaayos ko yan kasi mahirap talaga dito sa trabaho ko. Kailangan maganda yung kalagayan ng kamay mo kasi bakal ang hinahawakan ko. Pagkatapos nitong puti, magsuot pa ko niya ng blue. Iniipit ko yan, suot ko para hindi matalsikan ng mga init na bakal. Pagtalsik niyan. Tapos yan, sapawan ko pa yan para tama-tama sa pagsuot ko sa pangatlong gloves sa kamay ko kasi medyo malaki kasi yung gloves at saka makapal kasi mahirap na pag masugat yung kamay mo. Importante ayan, no, nakikita nyo makapal yung gloves na yan. Pero yung iba dyan, dalawa lang ang sinusuot nila, pero ako tatlo, tatlong layer yan. Ayan, para maganda sa pakiramdam sa kamay mo. At saka yun, magsuot tayo ng helmet kasi yun ang importante dito. Oh, shout out sa inyong lahat dyan guys. Dito sa Canada, kailangan talagang masipag ka sa pagtrabaho at saka matyaga. Maraming salamat guys sa walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Have a nice day everyone. Bye bye.